Panalangin sa Gabi. Panginoon naming Diyos, dakila at makapangyarihang Diyos, ang aming pinakabanal at walang hanggang Ama, na ang mga mata ay napakalinis upang tumingin sa kasamaan, naway bumaba sa amin ang inyong mapagbiyayang espiritu ngayong gabi. Ipagkaloob na walang maruming pag-iisip ang maaaring dumihan sa mga kaluluwang iyong ibinukod para sa iyong sarili. Na walang maruruming salita ang makapagpaparumi sa mga labi na iyong itinalaga upang maging mga organo ng iyong papuri, at na walang masasamang gawa ang maaaring lapastanganin ang mga pusong iyong pinili bilang iyong mga templo. Ipagkaloob mo na ang aming mga kaluluwa ay manatiling dalisay para sa iyo. Na ang aming mga labi ay makapagsalita lamang para sa iyo, at ang aming mga puso ay laging maging karapat-dapat sa iyong presensya. Idinadalangin namin ang diwa ng pagbabantay dahil lahat ng nasa paligid namin ay kasamaan, mahinahon, mapanlinlang, at determinadong akayin kami sa kasalanan. Hindi namin mapapanatili ang aming sarili na ligtas. Hindi namin mapangalagaan ang aming mga puso laban sa mga panganib na ito. Maawa ka sa amin, malakas na anak ng Diyos, na nakakaalam ng lahat ng mga kapangyarihang ito ng kasalanan. Maawa ka sa amin, huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Ingatan mo kami at ipagkaloob na mamuhay kami sa kasalukuyang mundo. Sa paraang hindi makahahadlang sa amin na maranasan ang mga kaluwalhatian ng daigdig na darating sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Dalhin mo kaming ligtas sa iyong makalangit na kaluwalhatian. O Panginoon, pinakamakapangyarihan at pinakamaawain, ipinagtatagubilin namin ang aming sarili sa iyo at sa salita ng iyong biyaya na makapagpapatibay sa amin at makapagbibigay sa amin ng mana sa lahat ng pinabanal. Hinihiling namin sa iyo na ingatan ang aming mga kaluluwa mula sa kasalanan, ang aming mga mata mula sa mga luha, at ang aming mga paa mula sa pagkahulog, upang kami ay makalakad sa harap mo sa lupain ng mga buhay.
at sa maluwalhating pagpapakita ng iyong anak. Aming Panginoon, naway kami ay maiharap na walang kapintasan sa harap ng iyong presensya na may labis na kagalakan, sa pamamagitan ni Hesukristo, aming tagapagligtas at Panginoon. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.